Uchiha Itachi. Si Uchiha Itachi ay isa rin sa pinakamahalagang karakter sa kwento ng Naruto anime, at halos karamihan sa fan ng Naruto anime ay si Itachi ang may pinakamaraming karakter vote, at ito nga ang magiging topic natin ngayon, kaya simulan na natin, alamin ang backstory ni Itachi. Si Uchiha Itachi nga ay may isang napakakomplikadong kwento. Siya ay isang miyembro ng Uchiha clan, isa sa mga pinakamalakas na pamilya sa bayan ng Konoha. Mula sa isang maagang edad, ipinakita ni Itachi ang kahanga-hangang kakayahan at talino, na naging isang genin sa edad na pito, at Chunin sa edad na sampu, at Anbu Captain sa edad na labintatlo. Ngunit ang kanyang buhay ay nagbago ng husto nang mag-aklas ang Uchiha clan laban sa bayan ng Konoha upang maiwasan ang isang malawakang digmaan. Pinili ni Itachi na pumatay sa kanyang sariling angkan at pamilya at mga kaibigan nito, na nag-iwan lamang sa nag-iisa niyang kapatid, na kilala natin bilang si Uchiha Sasuke. Sa kabila ng kanyang mga aksyon, ginawa niya ito dahil sa kanyang pagmamahal sa bayan ng Konoha at sa kanyang kapatid. Pagkatapos ng massacre, sumali si Itachi sa organisasyong kriminal na Akatsuki upang subaybayan ang kanilang mga kilos mula sa loob. Sa kabila ng kanyang mga aksyon, nanatili siyang tapat sa bayan ng Konoha at ginawa ang lahat para kaprotektahan ang bayan. At sa mga nagdaang panahon nga ay namatay si Itachi laban kay Sasuke, na nagpakita ng kanyang tunay na mga motibo at pagmamahal sa kanyang kapatid. Sa kabila ng kanyang mga kasalanan, si Itachi ay isang tunay na bayani na nag-alay ng kanyang buhay para sa kapayapaan. Ang pagkamatay ni Itachi ay nagdulot ng malaking epekto sa ibang mga karakter sa Naruto anime, lalo na sa kapatid niyang si Sasuke. Sa simula nagalit si Sasuke at naging mas determinado na maging mas malakas upang makaganti, ngunit nang malaman niya ang buong katotohanan tungkol sa sakripisyo ni Itachi para sa kanilang sambayanan, nagbago ang kanyang pananaw at naging inspirasyon niya ito upang protektahan ang kanilang sambayanan. Nakita rin natin ang epekto ng pagkamatay ni Itachi sa ibang karakter tulad na lamang ni Naruto. Bagamat hindi sila magkaibigan, malaki ang respeto ni Naruto kay Itachi. Nang malaman niya rin ang buong katotohanan tungkol kay Itachi, mas lalo pa siyang na-inspire na maging isang Hokage at maging isang mabuting Hokage pagdating ng panahon. Sa pangkalahatan, ang pagkamatay ni Itachi ay nagdulot ng malaking pagbabago sa mga karakter at sa takbo ng kwento ng Naruto anime. Sa mga nakaraang panahon, natuklasan natin ang epekto ng pagkamatay ni Itachi sa ibang mga karakter sa Naruto anime. Nakita natin na ang buong storya sa buhay ni Itachi ay tungkol sa kanyang pagiging isang tagapagtanggol ng kanyang kapatid at pamilya at ang kanyang pagpapahalaga sa kapayapaan at kanyang mga nasasakupan. At yun lamang mga idolo, ikaw isa ka rin bang fan ni Uchiha Itachi? At kung oo ay huwag ka mahiyang mag-comment dyan sa ibaba at i-share ang ating video para mapanood rin ng ibang fan ni Uchiha Itachi kagaya ko, at sabihin kung ano-ano bang katangian ni Itachi ang gusto mo at sa anong kwento ka napabilib ni Uchiha Itachi bilang isang ninja. At sa susunod nga ng ating pagkukwento ay isa-isahin muli natin ang mga teknik na kayang gamitin ni Uchiha Itachi at kakayahan sa pakikipaglaban. Para sa akin, si Uchiha Itachi ang Shadow Hokage ng ikatlong Hokage at hindi si Danzo. Sana nagustuhan mo ngayon ang ating kwento. This is Shano Review. Sana suportahan mo pa ang mga susunod natin pagkwento. Maraming salamat mga idolo.